Di ka ka-, di ako kasi sa gitna eh, bawal ka dumaan doon. Kasi baka hulihin ka. Wa-, five thousand na yon, di ba? Mamili ka. Wala kang paglulugaran eh. Kasi pag sumingit ka, Saint Peter. Pag doon ka dumaan sa kaliwa, five thousand. Ayun oh, may bantay, di ba? <laughs> Sabi ko sa inyo. Ang daming bantay oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh, ang dami niyan. So, tingnan natin kung mayroon tayong uh, may ispatan na, ayun. <laughs> May spotter. <laughs> May ispatang spotter. Ayun oh. Ayun din, oh, mayroon dong spotter sa kabila. Ayun oh. Sa Cubao. <laughs> Ayun oh. Oh, ang dami dun oh. five K yan. Ayun oh. Oh, may ti-, may dalang ticket. Tingnan natin kung mayroong ano. <laughs> Oh. Meron na. Hindi niya pinare yun. <laughs> Meron pa din, meron pa din. So tingnan natin kung masasakote yun doon sa unahan. Ayun, bumalik sa linya eh. Kasi may bus sa unahan. Hindi nakita ng spotter doon. Nawala na sa likod ng bus. Oh. Bum-, buma-, bumalik siya sa linya. Oh, di ba? Ay, hindi talaga mawaway. Bantay na doon ha, sa taas ha. Pero nakadaan pa din siya. So, hindi lang natin alam kung mahuhuli. Mahuhuli siya. Nakabalik na siya sa linya eh. Nawala na sa likod ng bus eh. Bumalik siya sa linya. May bantay na yun ha. Take note, may bantay na sa taas. Naispatan natin yung bantay doon. May panikit pa, may nakita pa akong panikit na dala. Di ko kaya mawala ka pa sa buhay ko. So, ganito lang. Pag, uh, ipit ka sa traffic, kailangan mo lang talaga mag, uh, mahaba ang pasensya at, uh, kalmado. <laughs> Pinagsaluhan, lulan. Huwag na huwag mong isuko. Wow. Saya na dala ng mga. So pag ganito nga sitwasyon dito, wala, kailangan, pwede ka pa mag-ano rito eh. Pwede ka pa mag-drawing siguro kasi bumper to bumper. <laughs> Hindi ka makasingit eh. Dahil ang lalaki ng uh, tangke sa harap oh. Kaya sa ganitong sitwasyon ay wala, pila ka talaga. Ayun oh, dalawang tangke yan oh. Hindi ka makasingit sa harap, ah, sa gitna. Pero doon naman sa unahan oh, kasya, kasya na yung motor sa gitna eh. Kaso hindi tayo makasingit. Kaya kung, kung mainipin yung motorista, may papalag at pa, ay may pupumiglas na yan dyan oh. Sa bus lane, may dadaan at dadaan na dyan. Ako po, unahan ako.
Baka di na mahuli. Yan, dito sa ano na to, wala tayong magagawa kundi maghintay ng ganito. <laughs> Kaysa naman maipit ka dyan, no? Dalawang tangke ng uh, ano to, gasolina. Di ka, di ako kasi sa gitna eh, bawal ka dumaan doon. Kasi baka hulihin ka. five thousand na yon. Diba? Mamili ka. Wala kang paglulugaran eh. Kasi pag sumingit ka, Saint Peter. Pag doon ka dumaan sa kaliwa, five thousand. <laughs> Para lang maiwasan yung traffic na yan, oh. So, tsagain lang natin hanggang makarating dito sa part na to na nga may ano dyan, parang lay-by. Kasi kasya na motor dun eh. Ayun oh, may bantay, di ba? <laughs> Sabi ko sa inyo. Ang daming bantay oh, ayan oh. Oh. Ayan oh, ang dami niyan. <laughs> Oh, wala silang nahuli. So, di ba? Good. <laughs> Oh, at least uh, ano, di ba? Kung sa part na doon, na part na yun nainip ka dahil hindi ka makasingit dahil may dalawang ganyan, dumaan ka doon sa bus lane five K. Pag nagpumilit ka naman sumiksik sa dalawang uh, naglalaki ng tangke na yon, pag minalas-malas ka, Saint Peter ang labas mo. <laughs> Di ba? Wala ta good. Wala ta, wala akong nakita nga uh, pinara o nahuli o tinitikitan sa part na yon. So ibig sabihin wala silang, walang dumaan, no? five K yan eh. <laughs> Ang luwag dito sa ano, service road.